Ay, grabe init na oh. Tirik na tirik na ang araw. Grabe, tina. Wala na palang bagyo. Thank you, Lord. The sun is shining. The sun is shining. Thank you, Lord, for the sunshine. Bibili pala ako ng ulam. I will buy ulam para sa aming tanghalian. And it's twelve o'clock already. Grabe yung init na oh. Grabe na yung araw. Araw, araw. Iikot na ako dito. Dito na lang ako bibili. Ay, dinala pa ako na kay Kuya Don. Ang laki ng cactus oh. Akala ko hindi lumalaki yung cactus. Ayan, nandito na ako. Bye-bye. Diba? Napakainit na. Nakalimutan ko pa magdala ng payong. Ayan, bumili na rin ako ng yelo. Mura lang to, isang balot, limang piso. Cube ice. Dalawang balot na binili ko. Kasi hindi muna ako nagbukas ng ref namin. Wala naman akong ilalagay. Malakas lang sa kuryente. Yan. Okay na to, paminsan-minsan bibili kami ng yelo.
Hmm, masama din palagi yung araw-araw malamig ang iniinom buong maghapon. O, diba napakainit na. Maganda yung mga bahay dito sa lugar na. Ang init na, grabe. Pag umuulan, nagrereklamo. Pag mainit, nagrereklamo pa rin. Ano ba talaga? Maigi na rin yan kasi pasukan na. Kaya dapat hindi na nag-uulan. Kawawa naman yung mga mag-aaral na pumapasok. Nagsasuffer na naman sila. Hanggang sa kaya naman walang pasok. Ano na matututunan ng mga bata? Ng mga pumapasok, ng mga nag-aaral. Di ba? Total, nakaraan. Sobra-sobra na tayo sa ulan. Kaya okay na rin yung ganito. Ay, malapit na ako sa amin. Meron na nga rin palang dental clinic dito sa amin. Sa amin. Ayun po si ano. <laughs> Ito. Napunta?
Yan, bibili ko sana ng
Ah, lagay mo na. <laughs> Grabe na init na.
Ano na nangyari?
Pag umuulan, magreklamo. Pag mainit, nagreklamo pa rin. Pangit nung ano, aso. O, diba? Ang ganda ng ano namin, no? Harapan. Sino kaya dumumi dyan? Ay, nandito na pala ako. Bye-bye!